Nata dre sa Nislo. Silipin natin ang tindahan guys. Yan. Yan ang mabait dito na tindero guys. Oh. Ah. Yan. Kilala nyo yan? <laughs> Oh guys. Dito tayo sa Nislo guys. Ay, hindi pala ka Nislo no? Saan sa to? Batintin. Ah, nandito pala tayo sa tindahan ni Batintin. Sorry, sorry. Hindi na pala ang Nislo ngayon. Okay guys, kung gusto niyo bumili, maraming pagpipilian dito guys. Ayan. May itlog yan guys. Tapos, may bigas din. Dito lang yan sa Katintin ha. O, kung gusto niyo inumin. Ah, Batintin pala. Sorry, sorry. Oh. Yan. Siyempre, yung kaha, yung, oh, yung kahati ng ba, tindahan guys.
Kaya nga po dito, ganahan mo ito mga pala pahubog.
Oh, yan. Yan yung amo. Amo rin yan dito guys. Oh. Maraming pagpipilian guys. Kung gusto niyo ng mga maraming sabon, yan. Ibibida ko sa inyo yan guys. Oh. Ito nga pala si Ronald Mylan, ang vlogger ninyo. Please subscribe and paki-like and comment at buti na rin. Yan. Oh. Maraming pagpipilian guys. Oh. Ano po ba hanapin nyo? Dito lang yan. Ah. Kung gusto nyo rin ng mga pabango at yung mga panggamit sa katawan, meron din yan guys. Oh. Oh. Okay. Kilala nyo naman yan guys, di ba? Ah. Kung gusto nyo rin ng inumin na yung siguro talaga makakalasing na imported, meron din tayo guys. Oh. Yan. Oh. Saan pa? Dito na. Oh. Wala na kayong ibang hanapin dito. Dito lang yan sa Barangay Taclobo. Kalapit lang yan ng Star Oil guys. Oh. Yan. Kita nyo guys, Star Oil na yun, oh. Oh. Okay. Sana suportaran nyo rin ang ating YouTube channel. Ronald Mylan muna ngayon ay ginagamit ko. Pero ibahin natin yan guys, yung pangalan ko kasi maraming gumagamit ng Ronald. Hindi makita kaagad yung sa akin eh. Ah. Ibahin ko yan sa susunod na linggo. Kasi marami kasi hindi kasi makita kaagad. Kung gusto nyo rin ng ice cream na pampalamig sa ulo nyo, meron din tayo. Oh, yan. Kita nyo guys? Oh.
Siyempre, kung gusto nyo rin ng mga sasarap ng mga ulam. Yan guys.
Okay mga higala, alas otso disisais mga higala, Carla Lambayan mga higala, chat na lang kuya ang numero ng mga ihatag.
Dito lang yan ha. Oh, shout out nga pala kay Kapitan at kang Konsyal. Ah.
Diri sa lugar ni Good Morning Jones, o sa D Y T V Power Radio, Alona Argunya, may buntag, gikan uh, good morning, ang tawag na ikinamon din.
Yan. Yan guys. Okay. Maraming salamat. Sana suportaran nyo ang aking YouTube channel, Ronald Mailan. Yan lang muna kasi papalitan ko rin sa susunod na linggo yan.
So, nini gayon na mga higala atong dawaton ang pinakasiksi, pinakagwapa sa tanan, Landi o Kumo.
Kasi marami kasi kami Ronald na gumagamit eh. Paalam!